Ayan, gagawa ko ng burong mustasa. Ito yung hinarvest ko. Una kong gagawin, lilinisan natin yung ating ini-harvest na mustasa. Kailangan syempre malinis na malinis para iwas sakit. Ayan. Tapos lalagyan natin ng asin. Pipigain natin sa asin. Tapos hugas bigas. Dahil wala akong hugas bigas, ang gagawin ko, meron ako ditong glutinous rice. Yung powder siya. Yun ang aking gagawin. Yun ang aking ipang sasabaw dito para maging fermented siya o buro. Ayan na nga mga baby loves. Nalinis ko na. Nahugasan ko na yan ng tatlong beses. Ngayon ang ilalagay natin ay itong asin. Lalamasin natin yan sa asin. Hindi naman yung lamas na lamas. At saka konting asin lang. Baka umalat. Hindi rin natin makain. Tsaka iwas sa sakit sa bato. Okay? Salansan nyo lang ganyan. Lagyan nyo lang siya ng asin. Konting asin lang mga baby loves para hindi umalat. Naku, pag maalat yan, hindi nyo rin makakain yan. Yan, sprinkle lang na na ganyan. Tsaka natin siya lalamasin. Tanggalin natin yung mga dilaw kasi hindi naman yan makakain. Okay, ito yung first batch na aking uh, ganyan lang, oh. Gaganyan nyo lang siya, oh. Ipiga-pigain nyo lang para lumabas yung katas. Pwede nyo namang, mas maganda siguro yung pakonti-konting piga. Yan, ganyan. Yan. Paano nyo lang yung katas. Ayan, oh. Ikita nyo? Ayan. Ganyan ang masarap na buro. Yan. Tapos lalamasin uli natin yan mamaya. Pag lahat sila na ano na. Mas mahirap pa ngang gawin ang kimchi kaysa dito. Ito, ito ganito lang. Tapos, ang gagawin natin dyan ay ibababad natin yan sa hugas bigas. Sa hugas bigas nila ito binababad ng apat na araw hanggang isang linggo. Pero ako, hindi ko ibababad sa rice kasi hindi ako nagra-rice. Bihira akong mag-rice. So, ang gagawin ko, meron ako dyang glutinous powder. Doon ko siya i-aanuhin, ibababad.
Ito na yung itsura niya pagkatapos niyang mapigaan sa asin. Ngayon, ilalagay na natin yan sa jar o garapon na merong hugas bigas. Dahil sabi ko nga, hindi ako maglalagay ng hugas bigas. Ang ilalagay ko yung giniling na malagkit. Ilalagay ko siya sa warm water at yun ang aking ipambababad. Ito yung isasabaw ko sa aking burong mustasa. Ito na siya, oh. Nalinis ko na yan. Napiga ko na. At dito ko siya ilalagay. Ayan. Ayan. Ito, nagpalamig ako ng uh, mainit na tubig. Dahil hindi, wala nga akong hugas bigas, ang gagawin ko, meron ako ditong malagkit na, giniling na malagkit. Powder siya. Bali, ilalagay ko na lang siya dito. Tutunawin ko siya. At yun ang gagawin kong pambabad sa aking burong mustasa. Make sure na lahat ng gagamitin nyo ay malinis para hindi kayo magkaroon ng problema pag kinain nyo. Ayan. Ganyan lang siya. Ito yung gagawin kong pinaka pambabad niya. Kasi yung iba, halos karamihan ng gumagawa ng burong uh, mustasa, yung pinaghugasan ng bigas. Ilalagay natin to isa-isa. Dito din ako nagbababad ng ano eh, maalat na itlog. Ngayon hindi ako gumagawa. Ngayon isa-isahin natin yan. Ayan. Isa-isahin natin. Ano to eh? Parang ito yung version ng kimchi. Filipino version ng kimchi <laughs> ng Korea. Ganyan lang yan. Kailangan paghiwalay-hiwalayin natin para siguradong malalagyan siya ng tubig. Alam niyo yun? Ayan. Kailangan babad na babad siya para sigurado. Ayan, takluban na natin. Hindi na natin to kailangan i-refrigerate o ilagay sa ref. Ganyan lang. Okay na yan. Nakikita nyo? Nakikita nyo yung ano niya, oh. Ayan na siya. So, sa inyong mga nanonood at nag tinatapos yung aking video, salamat. At tapusin nyo ang video. Huwag kayong mag-skip ng ads. Bye!